Ito guys, magre-repack po tayo ng Sanrio. Ayan o. Magre-repack po tayo ng Sanrio. Ang ganda ng kulay. Masyadong colorful. Ayan, gusto-gusto ng mga bata to pang ipit. Bali, ganito yung 5 piso guys. Ito guys, malapit ko nang matapos. Kunti na lang. Ito na yung mga natapos ko guys. Ito guys, ito yung natapos ko. Bali, ang isang balot po nito, 5 piso. Ayan o. Ay, nahulog pa. 5 piso ang balot yan. May maliliit na ano, Sanrio. Tapos may makakapal. Ito yung makakapal. Dati na pong ano, dati ko na pong inano yan, nirepack. Ayan o. 5 piso po ang isang balot niyan. Ito yung makakapal.